nyerap. Oi, nung kala ko, parili <laughs> ka na. Tak mo. <laughs> Uy, siya. aroy. Slurped. Hmm, siya pa tumba. Slurp mo na yan. Slurped, slurped. Mabilisan. Slurped, gamit agad ang slurp eh. Swerte, buti may slurp. Puno ka agad yung sa buka eh. Pag sa bilog din eh, nilalabanan niya yung storm. Kaya niyang labanan. Rebot mo kami lahat. Magkakalat ang naka-pistol. Kasi sige, kay Vince pala. Nasa ilalim, oo. Kaya pa. Butik na buhay pa. Ang layo ni Vince! Hindi kasi ano, nire-rebot ko si Davey, bigla may kalaban. Tumakbo ko sa ilalim eh. May laban dito eh. Ayun! Baka tanga siya yun. mo dyan? May gagawin ko pala! Dapat nag-spawn sa harapan. Hindi, naka-invisible na gauntlet. Hindi <laughs> natin rin. Kaya, kaya, kaya. Ay, ito. No. Purple na ano, MK oh. Sayang yung no. purple na MK. Paano yung papakamatay na? Lang. 20 seconds na lang. Eh, eh, eh. Kaso 20 seconds na lang eh. Oh, abot, so, abot, pa yan. Pa yan. abot pa yan. Abot pa yan. Pagkakala Pwede pang gulo na lang kami. Human shield. Pagkakala. Human shield. <laughs>

Pero ako, oh, abot ka pa sa bilog niyan. Tak mo lang. Ay, ay no, hindi kayo, ka na oh. No? Ay, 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 na pala. ano, may malapit na, ano? May malapit na. Bro. Masakit na, eh. Masakit no, na. Ay, mamaya na. Buhay muna. Ay, na, muna ay, sa, ano na, pasok mo na sa, ano, dobil. Uh, Kahit pag mga nasa 40 na yung buhay mo, yung mo. Slide, slide. Uh, ay, slide nga pala. Takbo, nigga. Takbo, yeah. nigga. <laughs> Sige, sige lang. Ay, na ang, pa. pag... pistol band. Oh, sakto sa yung bilog. Oh. Ay, okay, pag mo na kami reboot, pag ka-reboot mo sa amin, huwag maririnig ka dyan. Pwede ka labo, hindi no, okay. tao. Na. Pwede, pwede na, pag may nagbabarilan dyan. Pwede ka, pwede ka mag-reboot nun eh, pag may nagbabarilan. Victory Royale, mga naka-ano lang, naka-homo na pistol lang. Apat yata yan. Ingat! Okay lang yan O, 12 pa O? Oh? 4 squad pa Okay lang yan kay Darren Tatlong squad kalaban Ingat, ingat Yay, yay, yay Rinig na kayo Rinig ka na dyan Yan, <laughs> nanabala <laughs> na Pag nagbarilan doon Pwede ka na magsumingit sa reboot Pero ikaw, depende sa'yo <laughs> Yan, may nagbukas ng pinta Baka tayo Baka tayo Meron, meron

Slap! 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 pa. Slap! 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 na lang. Strongest in the world na. Strongest. Slap! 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 na. Slap! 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 Ay, ito yata ako nun. Doon siya. Ayun! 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 Matay ka! Matay ka! Ay, meron ba sa taong? Natatakot mo! Uy, slurp! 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 Nice one! Nice one! Nice one! Uy, karawang ninja! Let's go! Ninja! GG! Gumugusto pa! Gumugusto pa daw! Sayang sa Combat SMG po! Ano? Last game? Ganda <laughs> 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 nun, ganda. Ganda ng no, performance no. yun.